Ako, nagulong-gulong na ako sa buhangin kasi wala na ako masyadong maisip na content. At bago ang lahat, tara samahan nyo ako at tayo'y magtatanim. At bago tayo magsimula, shout, nga, shout out nga pala kay Norman Reyes tapos kay Arian Talan. Ayan na nga guys, so inaano ko na yung buhangin para pagdating ng pantanim ay tatanim ko na lang, binubuhag ko na. Kasi bibigyan daw ako ng pantanim ng aking magulang.
Sana all.
Ang bibigay niya nga pala sa akin ng pantanim, talong sa kaokra.
Wow naman! Wow!
At yung nga palang lupa ay hindi yan sa akin. Doon yan sa kapitbahay namin. Pero yung lupa ay nakatiwangwang naman matagal na. Kaya tataniman ko na muna para mapakinabangan at mabait naman yung may-ari.
We, di nga.
Kala mo masipag, <laughs> charing. Ayan na nga oh. Yan nga yung kamatis. Inaano ko para maganda yung tubo. Sana all masipag, joke lang. <laughs> Ang kamatis, oh. Meron na nga pala dyan akong tanim ng kamatis tapos sili.
Wow naman!
Mamaya guys, papakita ko sa inyo, matataba na yung kamatis. Ayan na nga guys, so yung kamatis tapos yung sili. Bali, sampung piraso pa lang yung kamatis ko dyan, tapos bali apat pala na sili. Ang sili pala dyan ay yung labuyo lang. Yan na pala yung buhangin na kaninang binuwagag ko. Kaso yung pantanim ay hindi pa nadating. Kala mo naman ay pagod-pagod ako pero wala naman ako masyadong ginawa. Nag-ano lang ako ng buhangin, charing. Ayun na nga, oh, nagkakaway-kaway ako dyan. At ang sabi ko nga dyan ay salamat nga pala sa mga viewers ko dyan.
Wow naman!
At pagkatapos ko nga dyan ay naggulong-gulong pa ako sa buhangin kasi wala na talaga ako masyadong maisip na content.
Wow!
Ayan na nga, oh, para ako dyang tanga. At pagkatapos nga ay yung likod ko ay sobrang dumi talaga. At naligo na nga ako dyan para matanggal ko na yung buhangin sa aking likod.
Wow naman!
At papaligawaan ko nga pala dyan ng aking anak. Ayan na nga, oh. Kala mo masipag talaga kahit hindi naman. Ay, bakit gano'n na isingit, charing? Ayan na nga, oh. <laughs> Lamig na lamig pa nga dyan ng aking anak. At pagkatapos ko nga dyan magligo ay sinunugan ko na yung aming likod. Para pagkat, kasi ang bala ko dyan ay tataniman ko rin. Yan na nga, oh. Mga basura nga pala yun, tapos yung mga palapa ng nyug. Yan na nga, oh, naglingas na. Andyan nga pala ulit ang aking anak tapos yung pamangkin ko, naglalaro sila. Nakakamiss nung wala ka pang problema, ha, charing. Ang sarap maging bata. Ako ay hindi na pwede maging bata kasi meron na akong bata. <clears throat> Pasensya guys. Dalawa pa nga ang magiging bata. Bata na pati anak ko dyan. <laughs> Gagalit ang aking asawa. Ayan, no. Didiligan ko na nga pala dyan ang aking halaman. Ayan, no. Yang pangalawang araw yan guys.
At pagkatapos ko nga dyan, ibinidyoan ko ang aking ate. Tingnan mo guys yung mga reaction pag binibidyoan ko sila. Mamaya. Ayun. Kasi ang ganda talaga pag sa pakiramdam nung may tinatanim ka tapos biglang tutubo. Tatlong buwan lang yan guys ay meron na yung bunga. Kasi dati nagtanim na ako niyan. Tingnan mo nga yung ate ko, sobrang sipag kahit hindi naman, charing. Yan na nga yung asawa ko at asawa ng aking pinsan. Pareha sila buntis. Yan, nung umaga nagchichismis pa lang yan. Pakiki, makikichismis nga pa yung isa, oh. <laughs> Charing. Yan nga pala yung aking lula. At yung mamaya yung aking pinsan ay magpapagawa ng kanyang bahay. Yan pala yung mason niya, oh. Tingnan mo yung reaksyon ng asawa ng aking kapatid. Oh. <laughs> Pati yung asawa ng pinsan ko, tingnan mo din yung reaksyon. Ayan, oh, tingnan nyo guys. At akin naman kuya, kahit hindi pa masyadong galing ay tingnan mo nga, oh, galit na galit. Bakit kinuhaan ko daw siya ng camera? Andiyan na nga, oh, ang sabi ko nga dyan, salamat sa mga viewers nyo at hindi nyo ako pinapabayaan.
Sana all.
At marami pa tayong i-upload.
Wow naman!